May <clears throat> may mga ilang bagay lang akong gustong talakayan dito since uh, malapit ang eleksyon, baka makatulong sa mga kababayan natin kung paano pumili ng tamang kandidato. Alam mo na, uh, lagi na lang tayong hindi nakakapili ng tama. Well, hindi naman natin masisisi dahil nasa isang demokrasya tayo ng uh, pamahalaan, uh, malaya tayong pinagbibigyan na makapili kung sino yung gusto natin iboto. Mahirap lang, uh, hindi natin lahat uh, kayang uh, makapamili kung sino yung dapat. Alam na, uh, marami sa mga kababayan natin, lalo na yung mga hindi abot ng tamang impormasyon, ang mas madaling uh, sabihin natin maloko ng mga kababayan, ng mga politiko. Marami tayong mga kababayan na madaling mapaniwala sa mga mabubulaklak na salita ng mga politiko, ng mga may sariling interes, ng mga sabihin natin hindi karapat-dapat. So, uh, gusto ko lang bigyan ng uh, uh, pagkakataon itong uh, topic na ito. Kasi uh, isa ako sa taga-subaybay ni uh, Singapore Prime Minister uh, Lawrence Wong. Uh, napaka-transparent, napaka uh, galing na leader ng isang bansa na po pwedeng maging uh, modelo natin bilang mamamayan, bilang botante. So kung paano pumili ng karapat-dapat na na nasa uh, gobyerno. So, ilan sa uh, maraming magagandang katangian ng Singapore Prime Minister Lawrence Wong dapat tularan ng mga ng mga politiko, ng mga alam, alam nating uh, hindi dapat pero sana man lang uh, pag-isipan nilang mabuti na dapat meron silang mga modelo din. Hindi lamang dapat sila uh, tumatakbo bilang sinasabi nilang magiging magandang halimbawa sila para sa kapakanan ng mamamayan. Pero uh, dapat din isipin ang pagtakbo ay hindi lamang <coughs> sabihin natin uh, sinasabi nila na makakatulong sila. Samantalang uh, sa likod nun ay may mga sari-sariling interes na gustong gustong gawin. Alam mo na, uh, marami silang mga Uh, lalo na itong mga mayroong mga partido, lalo na itong mga mayroong uh, utang na loob sa isang politiko. Napaka madaling magpakatotoo po, aminin natin. Madaling uh, nakakatuwang maging loyal sa isang politiko na pinagkakautangan natin ng loob. Pero sino ba dapat ang da- dapat nating pinagsisilbihan, di ba? Uh, sino ba dapat ang dapat nakinabang sa pagiging leader natin sa gobyerno? Di ba dapat ang mga mamamayan, ang tayo, tayo dapat ang pinagsisilbihan, hindi ang kanilang pansariling interes, hindi ang kanilang pamilya, hindi ang kanilang kaibigan, hindi sa kung sino man, kundi dapat unahin kung ano yung nararapat para sa kapakanan ng taong bayan. So, ito, uh, ilan lamang ito sa mga katangian ni Prime Minister Lawrence Wong ng Singapore. Una, matibay, matibay at uh, pangmatagalang plano yung mga ginagawa nila, ginagawa niya sa Singapore. Nakatuon yung mga proyekto doon, hindi hindi sa mga pan, uh, pansamantalang solusyon. Laging long term, laging long term yung uh, pinag uh, lalaanan nila ng panahon. So, uh, naroon yung sustainability ng bansa, yun yung mga uh, katangian na gusto ng gusto dapat natin uh, isaalang-alang sa pagpili ng isang mahusay na leader. So, halimbawa, uh, sa Singapore pa rin, tinututukan ng Prime Minister Wong yung economic resilience. Uh, dito uh, napapanatili yung katatagan ng ng Singapore sa mga krisis na kinakaharap na nakita natin yan sa mga ilang napatunayan natin yan, maraming mga uh, balita, maraming mga pagkakataon na nakita natin kung paano naging resilience ang bansa, ang Singapore, sa lahat ng mga krisis na kanilang kinaharap. So, wala tayong ano doon. Hindi natin maki-question yun talaga. Napakagaling. Pangalawa, ito yung pinaka uh, napakasakit na sitwasyon ng bansa ng Pilipinas. Napakaraming politiko sa atin ang trapo. Traditional politicians, wala nang ginawa kundi uh, unahin yung pansariling interes. Hindi tapat, uh, maraming uh, maraming mga pinoprotektahan. So yun yung Uh, walang-wala, napakalayo doon sa leadership na meron ang Singapore. So, kay kay Prime Minister Wong, kilalang kilala siya sa pagiging uh, clean, transparent sa pamamahala na isang bagay na kulang, uh, inuulit, lagi ko na inuulit, kulang na kulang sa maraming politiko dito sa ating bansa. Una, isa pa, hindi siya gumagamit ng posisyon niya para sa pansariling interes, hindi, kundi inuuna yung kapakanan ng mamamayan, mga Singaporean. Yan, yan yung mga dapat nating isaalang-alang bilang isang uh, mahusay na leader ng bansa. Hindi na, eh, sige, hindi na mahusay, bilang matapat. Uh, sabihin natin, uh, bilang matapat na lang. Uh, pangatlo, napakaayos ng pamamahala niya sa Singapore. Yung uh, tinatawag na sound economic management, ang galing, sobrang galing, uh, madiskarte uh, doon sa mga pagbabalanse ng growth at social equity. Alam mo yun, uh, iniiwasan niya yung sobrang pagtaas ng presyo ng mga bilihin habang uh, suportado yung maliliit na negosyante. Maliliit na negosyo, hindi nawawala. So yun yung ano, yun yung mahirap uh, hanapin sa isang leader. Pero bakit kaya sa Singapore? Bakit kaya ng isang leader na kagaya ni Mister Lawrence Wong? <coughs> Excuse me. So dito, uh, pinapalakas din uh, sa Singapore yung uh, innovation at technology. Aminado naman tayo doon, uh, alam na natin yan. Uh, kung makapunta tayo sa Singapore, makikita natin kung gaano ka-advance ng teknolohiya din at kung gaano ka-develop ng bansa. So yun, uh, pinapanatili lagi yung pagiging competitive ng Singapore. Hindi sila nawawala sa ganung uh, ever since na uh, umusbong yung uh, pagiging progressive ng Singapore. Ano doon, uh, hindi na sila nawala doon sa pagiging innovative, lalo na sa teknolohiya. Kaapat, yung napaka-effective ng pagtugon sa sa crisis, sa crisis management. Isa sa mga uh, halimbawa dito doon sa nangyaring uh, COVID nineteen, ang galing ng response ng Singapore, naging, uh, naging modelo ito ng maraming bansa para doon sa pagtugon nila sa sa krisis ng COVID nineteen. Napakabilis uh, ng, at napaka-effective ng action nila sa sa, sa anumang banta na uh, sa ekonomiya at kalusugan ng ng bansa nila. So dapat natin tularan talaga yung mga ganitong uh, pamamahala ng isang bansa. Kalima, ito yung pinaka uh, dapat hindi nawawala sa isang leader, sa isang politiko, nakikinig.
Nakikinig sa mamamayan, nakikinig uh, sa hinaing ng kahit na sinong Pilipino, na kahit na anong uh, antas ng pamumuhay, marunong makinig ang isang leader. So, uh, bukod dun sa pakikinig, dapat uh, may, bukas din sa sa puna ang isang leader. Hindi dapat uh, isinasawang walang bahala yung puna sa isang leader. Dapat lalo lalo itong nagiging kanyang batayan para uh, mapatunayan niyang karapat-dapat sa bilang isang leader ng bansa. So, yan yung mga nakita natin sa bansang Singapore. Uh, yung tinatawag na inclusive leadership. So, dapat meron uh, ang isang politiko dito sa Pilipinas. So, uh, sabi ko nga, uh, sa lahat ng antas, pero isama na rin sa pakikinig doon sa mga eksperto at uh, na mas higit na makatutulong kung ano yung dapat. Karamihan kasi eh, umaasa lang dun sa sa sariling kakayanan na minsan hindi na pag-iisipan kung tama o mali. So, dapat din isaalang-alang yung pakikinig dun sa mga eksperto. So, dapat uh, maging aktibo sa, hindi dapat umiiwas dun sa mga dialogue, maging aktibo doon sa pakikipagtalastasan kung ano yung tama at mali, maging aktibo doon sa uh, pakikipag-usap sa iba't ibang sektor, uh, maging maging aktibo, maging uh, mag-aktibo doon sa mga uh, makakatulong sa mamamayan, sa mga kung paano paunlad ang isang ang isang programa, ang isang bansa, ang isang community. So dapat aktibo yung isang leader sa ganung uh, sa ganitong mga ano, sa mga ganitong ganitong uh, pamamaraan uh, upang uh, masiguro at uh, na maging patas at makatarungan ang kanyang mga polisiya. So hindi dapat na wala siyang programa, hindi na hindi maling sabihin na ay saka ko na iisipin na kapag nanalo ako. So dapat meron ka ng malinaw na programa at polisiya na nanggaling doon sa pakikinig, doon sa mga pagiging aktibo mo, doon sa mga community, sa mga iba't ibang sektor. Kasi kung wala kang kung wala kang malinaw na programa, hindi mo mapapatakbo yung uh, gusto mong mangyari uh, na makatulong dito sa mga kababayan natin. So, dapat ganun. Tapos, uh, isa pa sa dapat nating uh, tutukan, itong edukasyon at yung mga kabataan. Dapat magkaroon ng investment in human capital. Ito yung nararapat na Uh, laging kasama dito sa mga polisiya ng bawat uh, politiko. Napaka napakalaki dapat ng suporta nito sa uh, education system at uh, skills development upang masiguro may magandang kinabukasan ang mga kabataan. Tapos uh, dapat pinapalakas niya ang ng isang politiko yung scholarship, napakahalaga nito dahil alam naman natin hindi hindi naman lahat ng uh, kabataan uh, kayang pag-aralin ng kanilang mga magulang. Mga magulang. Uh, ngayon, uh, karamihan naman dito is gustong makapasok doon sa mga scholarship. So dapat mapalakas natin ito, yung mga training programs, uh, uh, digital skills upang mas maraming oportunidad para sa lahat. So, yun, uh, ilan lamang ito sa mga natutunan natin sa uh, sa leadership ni Prime Minister Lawrence Wong ng Singapore na sa tingin natin malaki yung malaki yung maitutulong dito sa bansa. Huwag natin isipin na uh, copycat ito sa isang leader na magaling. Isipin natin na kung ano yung makabubuti dito sa mga kababayan natin na pwedeng gayahin ng bansa o pwedeng gayahin ng isang politiko, pwedeng gayahin ng isang leader. Hindi ito pangungopia. Ito ay pagpapakita lamang na willing tayong matuto, willing tayong bigyan ng magandang uh, pamamahala ang ating mga kababayan na umaasa sa atin bilang isang leader. So, kagaya ng leadership mindset ni Prime Minister Lawrence Wong na isang uh, alam natin matino, merong integridad, merong malinaw na direksyon para sa bansa, nakatitiyak tayo na mas maunlad at progresibo ang bansa. Yun.